Kahulugan ng lapida sa panaginip. Ang panaginip ng isang lapida ay nag-aalok ng isang pagkakataon upang pag-isipan kung anong pamana ang nais mong iwanan pagdating ng iyong oras. Ang panaginip na ito ay gumaganap bilang isang katalista na nag-aapoy sa iyong hilig na positibong makaapekto sa mundo. Kapag nanaginip ka ng isang lapida, ito ay nagpapahiwatig ng pagkakataon para sa personal na paglaki at pagbabago. Hinihikayat ka nitong suriin ang mga aspeto ng iyong buhay na nangangailangan ng pagpapabuti o pagbabago. Ang panaginip na ito ay maaaring maging isang kapanapanabik na wake-up call upang muling suriin ang iyong mga prioridad at ituloy ang iyong mga hilig ng may panibagong sigla. Ito ay nagpapasiklab ng pagnanais na sakupin ang bawat araw at mamuhay ng totoo, na may hindi natitinag na pangako sa personal na katuparan at pagsasakatuparan sa sarili. Narito ang ilang mga pangunahing punto na dapat isaalang-alang kapag binibigyang kahulugan ng isang panaginip tungkol sa mga lapida. Una, ang kamatayan at pagtatapos. Ang mga lapida ay kadalasang nauugnay sa kamatayan at mga wakas. Ang mga panaginip tungkol sa mga lapida ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay dumaan sa isang panahon ng paglipat o pagpapaalam sa isang bagay sa iyong buhay. Pangalawa, mga alaala at pagninilay-nilay. Ang mga lapida ay maaari ding kumatawan sa mga alaala at pagmumuni-muni. Ang mga panaginip tungkol sa mga lapida ay nagmumungkahi na ikaw ay muling binibisita ang iyong nakaraan o sumasalamin sa iyong buhay. Pangatlo, panghihinayang at pagkakasala. Sa ilang mga kaso, ang mga lapida ay maaaring kumakatawan sa panghihinayang at pagkakasala. Ang mga panaginip tungkol sa mga lapida ay maaaring magpahiwatig na nakakaramdam ka ng pagkakasala sa isang bagay at dapat kang gumawa ng mga pagbabago. Pang-apat, takot at pagkabalisa. Ang mga lapida ay maaari rin pukawin ng takot at pagkabalisa. Ang mga panaginip tungkol sa mga lapida ay maaaring magmungkahi na matakot ka sa kamatayan o sa hindi alam. Panglima, pamana at pamana. Sa wakas, ang mga lapida ay maaaring kumatawan sa pamana at pamana. Ang mga panaginip tungkol sa mga lapida ay nagpapahiwatig na iniisip mo ang tungkol sa kasaysayan ng iyong pamilya o ang legacy na gusto mong iwan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng lapida. Naranasan mo na bang makakita ng lapida? Ang isang lapida ay sumisimbolo sa pagtatapos ng isang kabanata sa iyong buhay o isang pakiramdam ng pagsasara. Kapag nanaginip ka na makakita ng lapida, ito ay senyales na handa ka ng bitawan ng isang bagay na hindi na nagsisilbi sa iyo. Ito ay isang paalala na yakapin ang pagbabago at magpatuloy mula sa nakaraan. Ang panaginip na ito ay maaari maging isang kapanapanabik na pagkakataon para sa personal na paglago at pagbabago. Ang simbolo ng lapida sa iyong panaginip ay kumakatawan sa espiritualidad at pagsisiyasat ng sarili. Tignan mabuti ang iyong sarili at pagnilayan ang iyong paglalakbay. Anong mga aral ang natutunan mo? Anong mga aspeto ng iyong buhay ang kailangan mong palayain o pagtagumpayan? Ang panaginip na ito ay nag-aanyaya sa iyo na mas malalim sa iyong mga iniisip at nararamdaman. Yakapin ang kapanapanabik na pagkakataong ito upang mas maunawaan ang iyong sarili at ang iyong landas sa buhay. Samantala, ang simbolo na ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa pangangalaga sa sarili at pag-aalaga sa iyong kagalingan. Ang pagsusuri sa iyong mga prioridad at paglalaan ng oras para sa kung ano ang tunay na mahalaga ay isang kapanapanabik na wake-up call. Kaya huwag matakot sa panaginip na ito. Tanggapin ito bilang isang masigasig na panghihikayat na magsimula sa isang paglalakbay ng pagtuklas sa sarili at pangangalaga sa sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sirang lapida. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang sirang lapida, ito ay kumakatawan sa isang makabuluhang pagbabago o pagbabago sa iyong buhay. Ang baling lapida ay nagiging isang talinghaga para sa nakaraan o mga lumang paniniwala na gumuho, na nagbibigay ng puwang para sa mga bagong simula. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa personal na paglago at ebolusyon. Ang sirang lapida ay maaaring sumagisag sa pagpapakawala ng mga nakaraang trauma o negatibong karanasan na nagpapabigat sa iyo. Ito ay isang paalala na mayroon kang kapangyarihan na kumawala sa mga tanikala na iyon at sumulong ng may panibagong lakas at katatagan. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pagkakataon na bitawan ang paglilimita sa mga paniniwala o pagdududa sa sarili na nagbibigay daan para sa isang mas maliwanag na hinaharap.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa may dalang lapida. Nagkaroon ka na ba ng panaginip na magdala ng lapida? Bilang simbolo, kinakatawan ng lapida ang bigat ng ating nakaraan, ang ating mga alaala at ang mga pamana na dala natin. Kapag nanaginip kang magdala ng lapida, ito ay nagpapahiwatig ng iyong kahandaan na harapin at tanggapin ang iyong nakaraan upang makipagkasundo sa mga karanasang humubog sa iyo kung sino ka ngayon. Ang panaginip na ito ay isang pagkakataon para sa pagmumuni-muni sa sarili at paglago, isang kapanapanabik na paglalakbay patungo sa pagtuklas sa sarili. Kapag nanaginip kang may bitbit na lapida, ito ay sumisimbolo sa iyong pananagutan na pangalagaan ang mga alaala ng iyong mga ninuno at mga mahal sa buhay. Ang larawang ito ay nagpapahiwatig na handa ka ng harapin ang bigat ng responsibilidad na ito upang ipagdiwang ang mga buhay na nauna sa iyo. Ito ay isang tawag sa pagkilos na nagpapasigla at nag-uudyok sa iyo. Higit pa rito, ang mga panaginip na magdala ng lapida ay nagpapahiwatig ng iyong pagpayag na harapin ang iyong pagkamatay at ang ating limitadong oras sa mundo. Nag-aapoy ito ng pananabik na samantalahin ang mga pagkakataon, gumawa ng positibong epekto at mag-iwan ng legacy na dapat tandaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gumawa ng lapida. Kapag napanaginipan mong gumawa ng lapida, hindi lang ito tungkol sa pagtupad sa isang masasamang gawain. Nagtataglay ito ng mas malalim na kahulugan. Ang lapida ay nagiging simbolo ng pag-aalala na nagpaparangal sa buhay ng mga yumao at pinapanatili ang kanilang mga pamana para sa mga susunod na henerasyon. Sa pagsisimula mo sa paglalakbay na ito, nasasabik ka. Alam na ang bawat ukit at inskripsyon ay mag-aambag sa isang pangmatagalang pagpupugay na nagdiriwang sa kagandahan ng buhay. Ang panaginip na gumawa ng lapida ay nagpapahiwatig ng iyong pagnanais na mag-iwan ng pangmatagalang epekto sa mundo. Ito ay hindi lamang tungkol sa pisikal na gawa ng paggawa ng bato, ngunit tungkol sa kahalagahan ng taglay nito sa paggalang sa mga alaala ng mga mahal sa buhay. Ang panaginip na ito ay nag-aapoy sa iyong pagnanasa na nagtutulak sa iyo na lumikha ng isang bagay na makabuluhan at maganda na tatayo sa pagsubok ng panahon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa iyong pangalan sa isang lapida. Kapag ang iyong pangalan ay lumitaw sa isang lapida sa iyong panaginip, ito ay nagpapahiwatig ng iyong panloob na pagnanais na maalala, hindi para sa walang makabuluhan mga kadahilanan, ngunit para sa iyong mga nagawa, mga halaga at ang positibong epekto na nais mong gawin.
Ito ay nag-uudyok sa iyo na ituloy ang iyong mga pangarap at layunin ng walang humpay na napagtanto ang kahalagahan ng aktibong paglikha ng isang pamana na lalampas sa panahon at makakaantig sa buhay ng iba. Ang panaginip na lumitaw ang iyong pangalan sa isang lapida ay isang kapanapanabik na paalala na samantalahin ang bawat pagkakataon at sulitin ang oras na mayroon ka. Ito ay nag-aapoy ng hilig na mamuhay ng lubusan upang hindi mag-iwan ng pagsisisi at yakapin ang kawalan ng katiyakan na naghihintay sa hinaharap. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa kaguluhan ng pagtuklas sa sarili, personal na paglago at pagbibigay kapangyarihan sa iba. Kaya hakihaan at pukawin ng panaginip na ito ang iyong sigla sa buhay at magbigay ng inspirasyon sa iyo na gumawa ng pangmatagalang epekto sa mundo sa paligid mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirain ang lapida. Ang panaginip tungkol sa pagtanggal ng lapida ay nangangahulugan ng paglaya mula sa mga pasanin ng nakaraan. Ikaw ay lumalaya mula sa mga tanikala ng panghihinayang at pinapayagan ang iyong sarili na sumulong ng may kumpiyansa. Ito ay isang kapanapanabik na indikasyon na ibinabagsak mo ang bigat ng mga negatibong emosyon at tinatanggap mo ang isang bagong simula. Sa kapanapanabik na senaryo ng panaginip na ito, ang lapida ay kumakatawan sa nakaraan o isang partikular na alaala na pumipigil sa iyo ng napakatagal. Sa pamamagitan ng pagsira dito, metaphorical mong sinisira ang mga gapos na minsang nakagapos sa iyo. Ang pagkawasak ng lapida ay isang pagdiriwang ng iyong lakas ng loob na bumitaw at bitawan ang pagkakahawak ng nakaraan. Pinapasigla ka nitong yakapin ang hinaharap na puno ng mga posibilidad at binibigyan daan kang iwanan ang anumang mga limitasyon na maaaring humadlang sa iyong pag-unlad.